Yung matutulog ka pa lang pero kape na agad yung nasa isip mo. Sasabihin mo, magkakape ako bukas. Ganun ka din ba ka-addict sa kape? Gabi pa lang iniisip mo na agad kinabukasan magkakape ako paggising ko. <laughs> Grabe yarn. So ayun na nga mga bes, ito ang ating agahan. Meron nga tayong talong, okra at nuggets. Dahil nga may kasama tayong bata sa bahay, syempre paborito nila, paborito, paborito nila yung nuggets mga bes. At syempre isusunod natin yung talong. Ito yung kalbaryo ng aking pinakinakatakutan madalas. <laughs> Yung talsik ng mantika. Tama na, sobra na, masakit na talaga. <laughs> So ayun na nga mga bes, ano ba yung gusto mo sa talong? Medyo tostado o pasunog na? Charot. Hindi ko nga gaano tinostado bes, baka ayaw ng mga kasama ko. So ayun na nga, naglaga na rin ako ng okra mga bes. Ang sarap niyan sa bagoong. At baka naman mga bes, kung nagustuhan mo ang aking video, pakikalat naman. And please like and share and follow for more. And subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Muli, maraming salamat!